Tinanggap mo naman yung plano ko, di ba? Kinagat mo yung proposal ko.
Hoy! Lalaki! Hindi ko kinakagat ang proposal mo, ha?
Eh, hindi! Hindi!
At wala akong kinakagat sa plano mo!
Hoy! Hindi!
Walang iya! You're a fake!
Teka muna!
You're a fake!
Hoy!
You're a fake!
Ano ka? Teka, sandali lang!
Hindi mo talaga lalaki!
Sandali lang!
Ka pa, ha? Hindi mo ba ako titigilan talaga? Ang dami mong gusto, ayaw mo nito, ayaw mo niyan. Lahat ayaw mo.
Anong kaguluhan ito? Gary, what are you doing here?
You tell me, Joey. Ewan ko kung anong ginagawa ko sa imposibleng babaeng ito.
Ah, at ako pa pala ngayon ang imposible, ha? Ikaw ang imposible. And you call yourself an interior designer? At anong dinidesign mo? Mga tindahan sa Divisoria.
Ay, nako. Wala akong panahon sa mga away-away. Sa mga batuhan. Kung calm down ka na, baby, tawagin mo na lang ako sa labas.
Joey, napaka-temperamental naman pala ng designer na yan.
Well, he seems to be the very best. He's the one being called by all the leading families in Manila today. What seems to be a problem, honey?
Eh, yun na nga. Hindi ba? I just wanted this place redecorated and redesigned. So, nadinig ko, magaling nga daw siya. Eh, I asked him to come up here. Aba, pagdating ba naman dito eh, pinagtawanan lahat yung nandito? Huh, batuhin ko nga.
<laughs> Ganyan talaga ang mga interior designers. May pagka-artistic temperament. Alam mo, kung minsan nga lang ay sobra. You know, I have a suspicion this guy, Gary. Meron siyang pagka... What's that? Mahinhin?
You mean ACDC?
Yan ba tawag nila doon? <laughs> Seriously, Iha. You should listen to him. He's got taste, he's got class. Yan ang sabi ng misis ko.
Whatever you say, kung inaakala mong talagang magaling siya, di okay lang sa akin.
Miss Salvador, before I forget, this is what I think of your bed shit.
Bakit maaga kaya ta ngayon?
Nag-strike yung mga waiter tsaka tao sa kusina.
Ano? Eh, paano yan? Ano na mangyayari niyan?
Eh ano pa ba? Eh di matagal na usapang CBA
na naman yan.
Eh paano naman kasi yung intsik na may-ari ng bar nila, tigas-tigas? Sigurado ako niya pagbibigyan yung mga hinihiling nila.
Mike, ilang buwan na tayong hindi nakakahulog sa bangko.
Yung gamot ni Miguel malapit na rin maubos. Yung maintenance niya para sa puso niya.
Huwag kang mag-alala. May audition naman para sa mga bagong pwesto eh.
Bakit naman kasi nangyayari sa atin to eh? Kailan naman? Mike, baka buntis ako eh.
Lisa. Lisa, huwag ka na umiyak. Lisa. Lisa, kaya natin to. Kaya natin to. Swerte yan. Ha?
Hindi ko maintindihan eh. Hindi ko...
Lisa, Lisa. Marami na tayong problemang nalampasan, hindi ba? Swerte yan.
Nagbilang naman ako eh. Tama naman yung bilang ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ako nagmintis.
Ano ka ba, Lisa? Huwag mo sabihin yan. Gusto mo bang maramdaman ng anak mo na ayaw natin sa kanya?
Miguel? Bakit, baby?
Mami.
Ha?
Miguel?
Bakit? Anong nangyari?
Natutulog ako. Nagising ako, kala ko katabi ko si Kuya Marco. Wala pa pala si Kuya Marco.
Gusto mo, baby? Sa kwarto ka na muna namin ng daddy mo matutulog ngayon, ha?
I miss Kuya.
Kami rin, Miguel. Miss na namin ang kuya mo.
Namimiss man natin lahat si Kuya, di ba?
Ko ba? Wala naman akong dahilan para mag-isip pero isip pa rin ako ng isip.
Baka wala ka lang sa mood.
Siguro nga.
Baka gusto mo na umuwi.
Baka nga. Pero alam mo, tuwing iniisip ko naman na aalis na ako rito, parang wala naman akong uuwian sa Maynila.
Nako, pag ginawa mo yan, para mo na rin akong pinalis dito.
Bakit naman?
Ano pang gagawin ko dito kung wala ka na dito?
Pwede ba, Roy? Stop pulling my leg, naku. Kasama mo naman dito sila Bunso, di ba? Eh di wala kang dahilang mainip.
Yun naman pala eh. Mula ngayon, hindi ka na maiinip dahil ako nang kasama mo dito.
Palibasa, ikaw, wala kang dahilan para mainip, kaya ka nakakapagsalita ng ganyan. Eh alam ko naman kung bakit ka nagbakasyon dito eh.
Ano?
Dahil meron kang sinusundang babae. And you wanna have with her. O, di ba?
Ha?
Di ba, di ba?
Anong?
And the funny part is you've traveled all the way down here just to have na napakarami namang babae sa Maynila. But I understand. It's because of Malu.
Bakit ba parati mo na lang iniisip na naman na utak ko?
Ay, ikaw nga itong nag-umpisa eh. Di ba nga nung nalasing ka, gusto mo puro pag-uusapan natin?
Ewan ko ba? Hindi naman ako dating ganito eh. Ito kasi si Washington at saka si Bunso eh. Ang iniisip. Nahahawa na yata ako eh. Hindi naman ako dating ganito.
Ang sabihin mo, pare-pareho kasi kayong mga...
Aba, hindi ah. Pare-pareho nga kaming wala pang kwan.
Wala pang ano.
Wala pang experience.
Experience saan?
Oo.
<laughs> Talaga?